Isinugo ako mula sa langit upang dalhin sa iyo ang isang mensaheng hindi mo hinanap, ngunit lubos mong kailangan. Alam ko ang bigat ng puso mong hindi nabuo, ang bawat patak ng luha na itinatago mo sa gabi. Sa mga oras na wala nang natirang lakas, sa mga sandaling hindi ka nasigurado kung may pag-asa pa, ako ay ipinadala upang ipaalala sa iyo na hindi mo kailangang buuin ang sarili mong mag-isa. Sa gitna ng katahimikan, habang iniisip mong walang nakaririnig sa iyak ng iyong kaluluwa, may mga anghel na lumuluhod sa tabi mo, hinihipo ang mga bitak ng iyong puso. Pakinggan mo ako hanggang sa dulo ng mensaheng ito, sapagkat may dalang kagalingan ito na dumarating paunti-unti gaya ng liwanag sa dapit hapon. Huwag mong hayaang lumipas ang mensaheng ito nang hindi mo naririnig ang kabuuan, sapagkat ang biyaya ay dumarating sa mga nananatili. Kung mararamdaman mong ito ay para sa iyo, mag-iwan ng like, mag-subscribe, o ibahagi ito sa isang kapwa pusong sugatan. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang sakit na pilit mong kinikimkim. Alam ko ang dahilan kung bakit ka iniwan, nilimot, sinaktan. Hindi ito dahil mahina ka o kulang ka. Ang puso mong sugatan ay hindi palatandaan ng kabiguan, kundi paanyaya ng langit sa panibagong simula. Ang mga wasak na bahagi ay hindi itinapon. Sila'y pinupulot ng mga anghel upang muling buuin sa mas mataas na anyo. Sa bawat luha mo, may isang anghel na nagdadala nito sa trono ng Diyos. Doon, ang mga hinaing mong binitawan sa gabi ay ginagawang mga bulaklak ng kagalingan. Kung akala mo'y wala ng saysay ang iyong mga panalangin, pakatandaan mong walang salita ang nasasayang sa kaharian ng liwanag. Lahat ay dinidinig, kahit ang pinakabuting hinga mo sa gitna ng sakit. Ang puso mong wasak ay tila basag na salamin, ngunit sa mata ng mga anghel, ito ay isang mosaikong nililikha para sa bagong liwanag. Hindi ito wakas. Isa lamang itong pahina ng kwento na ngayoy sinusulatan ng langit ng bagong tinta. Tinta ng pananampalataya, katatagan at kagalingan. Isa kang babaeng pinili upang danasin ang ganito. Hindi upang masira, kundi upang mabuo muli sa paraan ng Diyos. May mga sandali pa na darating at tila walang sagot. Ngunit huwag kang mabahala, sapagkat ang mga anghel ay hindi laging nagsasalita sa ingay. Sila ay bumubulong sa gitna ng katahimikan. Huwag mong asahang maririnig mo sila palagi, subalit mapapansin mong may mga himala sa mga ordinaryong araw. Isang simpleng mensahe mula sa langit. Anak, mahal ka namin. Kapag wasak ang iyong puso, higit kang minamahal ng langit. Kapag iniwan ka ng mundo, sinasamahan ka ng mga anghel.
Kapag pakiramdam mo ay wala kang halaga, pinapaalalahanan ka ng Diyos na ikaw ay perlas sa kanyang paningin. Hindi mo kailangang maging matatag sa lahat ng oras. Pinahihintulutan ng langit na lumuha ka, na humina, na mapagod. Ngunit hindi ka pinahihintulutang sumuko, sapagkat sa bawat pagbitaw mo, mas lalo kang sinasalo ng langit. Ang mga anghel ay hindi napapagod na gabayan ka pabalik sa iyong liwanag. Baka akala mo'y huli na ang lahat. Ngunit nais kong iparating na may mga bagong pinto ang binubuksan ngayon para sa iyo. Mga pinto ang hindi mo inaasahan, ngunit pinaghahandaan ng langit mula pa noon. Ang kailangan mo lamang ay ang maniwala muli, kahit kaunti lang. Kapag hindi ka na makalakad, ikaw ay binubuhat. Kapag hindi mo na alam ang susunod mong hakbang, ginagabayan ka. Walang pagsubok ang hinahayaan sa iyo na hindi mo kayang lampasan dahil may mga anghel sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat luha. Hindi pa tapos ang lahat. May mga dasal ka pang hindi mo alam na sinasagot na. May mga taong paparating na hindi mo pa nakikilala, ngunit sila ang kasagutan sa panalangin mong noon pa inilapit. May bagong pag-ibig, bagong direksyon, bagong ikaw na binubuo sa katahimikan. Ang mga alaala ng kahapon ay hindi kailangang burahin. Ang sila ay magiging bahagi ng patotoo mong malapit ng ipahayag. Hindi mo kailangang ikahiya ang iyong sugat, sapagkat ang mga ito ay palatandaan ng isang laban na iyong pinagtagumpayan. Ikaw ay saksi ng kagalingang hindi gawa ng mundo, kundi ng langit. Kapag gabi at tila wala kang kasama, alalahanin mong may mga nilalang na hindi mo nakikita, ngunit naroon. Sumasabay sa pintig ng puso mo. Sumasalo sa luha mo. Sumusulat ng bagong pahina sa iyong aklat. Hindi ka kailanman iniwan ng Diyos. Pinapadalhan ka niya ng mga anghel sa oras ng iyong pinakamalalim na pagluha. Tanggapin mo ang kagalingan. Hindi ito darating sa paraang inaasahan mo. Ngunit tiyak na darating ito sa tamang panahon. Habang ikaw ay nagpapagaling, habang ikay natututo muli, hayaang punuin ng liwanag ang iyong mga basag na bahagi. Mula sa wasak, ikaw ay magiging buo, ihanda mong tanggapin ang bagong yugto. Hindi ito katulad ng nakaraan. Mas mapayapa, mas totoo, mas ikaw. At sa paglipas ng mga araw, mapapansin mong hindi mo na kailangan ang luhang dati mong iniiyak, sapagkat pinunasan na ito ng mga anghel na tahimik na gumagabay. Ang iyong kwento ay hindi tungkol sa pagkatalo, kundi sa muling pagbangon. Ang iyong buhay ay patunay na ang mga sugat ay pwedeng maging bukal ng lakas. Hindi lahat ng wasak ay tinatapos. Ang iba ay sinisimulan muli sa mas mataas na antas.
Dumaan ka man sa dilim, ang ilaw ay laging naghihintay. Hindi mo kailangang hanapin ito, sapagkat dala mo na ito sa loob mo. Ang mga anghel ay hindi ka binabago. Tinutulungan ka lamang maalala kung sino ka talaga, isang anak ng liwanag. Kung nararamdaman mong ikaw ay nag-iisa, marahil ito ay paanyaya na mas mapalapit sa presensya ng Diyos. Sa gitna ng katahimikan, mas madali siyang marinig. Huwag kang matakot sa pananahimik ng langit, sapagkat kadalasan, ito ang paraan ng Diyos para mas lalo kang lapitan. At ngayon, sa pagtatapos ng mensaheng ito, hinihiling ko na manatili pa sa presensya. May mga susunod pang salitang nais iparating sa iyo, mga hiwagang hindi kayang ilarawan sa isang pagkakataon lang. Kaya manatili, maghintay, at magtiwala, sapagkat hindi pa ito ang wakas ng ating pag-uusap. Hindi mo kailangang makita agad ang buong larawan upang maunawaan ang plano ng langit para sa iyo. May mga bahagi na nakatago pa, mga lihim na unti-unting bubuksan sa tamang panahon. Sa bawat pagharap mo sa pagsubok, tandaan mong ito ay bahagi ng isang mas malawak na kwento, isang kwento ng tagumpay na iyong isinulat kasama ang mga anghel. Ang bawat sakit na nararamdaman mo ay may kahulugan. Hindi ito basta-basta nasasaktan. Ito ay tinuturuan kang maging matatag. Parang mga bakal na pinapainit at pinupukpok upang maging matalim na espada. Gayon din ang puso mo ay hinuhubog upang maging sandigan ng liwanag. Ang bawat laban ay hakbang patungo sa iyong kadakilaan. Sa panahon ng pagdadalamhati, huwag mong kalilimutan na ang pagtitiis ay isang anyo ng panalangin. Sa bawat pagluha, ang puso mo ay nagsasabi ng lihim na nais marinig ng langit. Hindi ka nag-iisa. Ang mga anghel ay nakikinig at gumagabay. Nilalabanan ang mga anino na bumabalot sa iyong isip. Hindi mo kailangang magmadali. Ang paggaling ay proseso, hindi pangyayari. Tulad ng paghuhubog sa isang perlas, matagal ang proseso bago ito maging kintab na hinahangaan. Sa ganitong paraan, tinuturuan ka ng langit na maging mapagpasensya at maunawain sa sarili mo. Minsan, ang pinakamahirap na laban ay ang pagtanggap sa katotohanan na may mga bagay na hindi mo kontrolado. Ngunit sa pagtanggap na ito, naroon ang tunay na kalayaan. Ang mga anghel ay nagbibigay ng lakas, hindi sa pamamagitan ng pag-aalis ng problema, kundi sa pagtuturo kung paano ito harapin, ng may tapang at pananampalataya. Hindi lahat ng araw ay magiging maliwanag, ngunit kahit sa mga madilim na gabi, ang iyong kaluluwa ay patuloy na naglalakbay. Ang mga bituin sa langit ay paalala ng mga pangakong hindi pa natutupad, at ang mga anghel ay patuloy na nagbabantay upang matiyak na mararating mo ang bukang liwayway. Kapag naramdaman mong bumagsak ka, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Hindi kahinaan ang humingi ng suporta, ito ay tanda ng karunungan.
Ang mga anghel ay nakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng mga tao na inilalagay sa iyong buhay upang gabayan at alalayan ipakita ang tunay mong halaga.
Minsan, ang mga pagsubok ay nagiging daan para maika.
Sa bawat hamon, lumalabas ang iyong tunay na ganda, isang ganda na hindi nasusukat ng mga mata, kundi ng puso. Huwag hayaang masira ang iyong tiwala sa sarili dahil lamang sa mga panandaliang paghihirap. Sa mga sandaling ikaw ay nag-iisa, tandaan mong ang katahimikan ay pagkakataon para marinig ang tinig ng Diyos at mga anghel. Sa katahimikan, ang iyong puso ay nagiging bukas sa mga banal na pahiwatig na magdadala sa iyo sa landas ng kagalingan. Hindi mo kailangang maging perpekto upang mahalin at tulungan ng langit. Ang mga anghel ay hindi naghahanap ng kahinaan, kundi ng katapangan na bumangon muli. Tanggapin ang iyong sarili, kasama ang mga sugat at kahinaan, sapagkat dito, nagsisimula ang tunay na paggaling. Ang paglalakbay ng puso ay puno ng mga aral na di mo matututuhan kung walang sakit. Ang bawat luha ay nagtuturo ng pasensya. Ang bawat pagkadapa ay nagtuturo ng lakas. At ang bawat pagkabigo ay nagtuturo ng pag-asa. Ito ang mga biyayang dala ng mga anghel sa iyong buhay. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng laban ay para sa iyo lamang. Ang ilan ay para sa mga taong makakasalamuha mo sa hinaharap upang maging halimbawa ka ng tibay at pananampalataya. Ang iyong kwento ay magiging ilaw para sa iba na naghahanap din ng pag-asa. Kaya't huwag sumuko kahit na ang landas ay mahirap at tila walang katapusan. Ang bawat araw ay hakbang papalapit sa kagalingan na ipinangako sa iyo. Sa bawat pagsubok, nariyan ang mga anghel na naghihintay upang ibigay ang kanilang tulong at patnubay. Ang iyong puso, kahit wasak ngayon, ay may kapangyarihan upang magmahal muli. Mas malalim, mas totoo. Ang mga anghel ay nagtuturo sa iyo na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap at pag-ibig, hindi sa pag-iwas sa sakit. Kapag tinawag mo ang mga anghel sa oras ng pangungulila, mararamdaman mo ang kanilang presensya na nagbibigay ng kapayapaan at katiyakan. Ang kanilang mga pakpak ay sumasalo sa iyo, inaalalayan ka sa bawat hakbang ng iyong paggaling. Hindi ka naglalakbay ng mag-isa. May mga espiritual na nilalang na kasama mo na nagbibigay ng lakas at karunungan na hindi mo matatagpuan kahit saan paman. Ang kanilang mga gabay ay tahimik, ngunit makapangyarihan, patnubay na hindi mo palalampasin. Kapag pakiramdam mong wala ng pag-asa, tandaan na ang dilim ay bahagi lamang ng daan patungo sa liwanag.
Ang mga anghel ay naroon upang ipaalala sa iyo na sa bawat gabi, may bukang liwayway na naghihintay sa dulo ng iyong paglalakbay. Sa bawat luha na iyong pinakawalan, may biyaya na ipinadadala sa iyo. Ang mga sugat ay unti-unting naghihilom at ang puso mo ay nabubuo muli na mas matatag at mas mapagmahal. Huwag kalimutan na ang bawat laban ay may layunin, isang bahagi ng mas malawak na plano ng Diyos. Ngayong narito ka pa rin, patuloy kang magtiwala sa proseso. Ang mga anghel ay nagpapadala ng mga palatandaan at mga mensahe na gabay sa iyo. Manatiling bukas sa mga biyayang ito at hayaang baguhin ka ng kanilang liwanag. Sa bawat pagsubok, may dalang aral. Ang mga sugat ay hindi hadlang kundi tulay patungo sa isang mas mataas na antas ng buhay. Ang pananampalataya mo sa kabila ng lahat ay isang patunay ng iyong tapang at katatagan. Kung ang mensaheng ito ay nagbibigay sa iyo ng lakas, huwag mag-atubiling i-like, mag-subscribe o ibahagi ito sa iba pang nangangailangan ng kagalingan. Ang pagtanggap mo sa mga salita ay simula ng bagong kabanata sa iyong buhay at marami pang mga himala ang naghihintay na ipahayag. Ang iyong paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Marami pang mga salita at pangako ang nais ipadala sa iyo ng mga anghel. Patuloy nating sundan ang landas ng liwanag ng magkasama sa susunod na bahagi ng ating kwento. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan mo, tandaan mo na ang iyong puso ay isang mahalagang templo ng pag-ibig at lakas. Hindi basta-basta nasisira ang isang pusong pinanghahawakan ng mga anghel at ng Diyos. Sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, ipinagmamalaki nila ang iyong tapang at ang iyong pagpupunyagi na magpatuloy sa kabila ng unos. Ang pag-ibig na ito ay walang kondisyon, walang hanggan, at palaging naroroon upang gabayan ka. Salamat sa pagtanggap ng mensaheng ito at sa pagiging bukas sa patnubay na ipinadadala sa iyo mula sa langit. Hinihikayat kitang sabihin at ipahayag ang mga salita. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin. Ito ang iyong panata, ang iyong lakas sa mga oras ng panghihina. Hinihiling ko rin na sumali ka sa ating komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe sa ating channel. Sa ganitong paraan, mas marami pang tao ang mapapalakas at mapapagaling. Huwag kalimutang i-activate ang kampanilya upang maabot mo agad ang mga bagong biyaya at mga mensahe na aming ibabahagi. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito, nagtutulungan, nagmamahalan, at nagpapalaganap ng liwanag. Muli, maraming salamat sa iyong pagtitiwala at sa iyong bukas na puso. Patuloy kang pagpalain ng mga anghel at ng Diyos sa bawat araw ng iyong buhay. Hanggang sa muli nating pagkikita, manatili kang matatag at puno ng pag-asa.